Napatawan na ng reklusyon perpetua o habang buhay na pagkakakulong si Alice Guo matapos ang mahigit na isang taon ng hard work at coordinated law enforcement efforts. Justice was served. Pero paano nga ba natin siya matagumpay na nahuli at naibalik sa Pilipinas? September four, two thousand twenty-four, maaga pa lang hanggang tanghalian, nasa Naga City tayo para sa relief operations dahil sa pinsalang dulot ng Bagyong Enteng. Doon kami nakatanggap ng tawag. Ipinahayag sa amin na nasa kustodiya ng Indonesia si Alice Guo at kinakailangan namin personal na makipag-ugnayan sa kanila. Kinakailangan makarating sa Indonesia bago mag alas dose ng gabi ng araw din ng iyon dahil kung hindi, papakawalan si Alice Guo. Dahil dito, kinakailangan bumiyahe kaagad kami sa Indonesia at personal na makipag-usap sa Indonesian authorities. Mula CamSur, agad ako lumipad pa Indonesia. Dahil time is of the essence, kailangan naming makahanap ng eroplano magdadala sa amin sa Indonesia. Kung kaya't napilitan kami manghiram ng private plane. Dahil kung commercial flight ang gagamitin, may mataas na risk na hindi namin siya maibalik sa Pilipinas sa itinakdang oras ng Indonesian authorities at maaaring pakawalan nila si Alice Guo. Kasama ang nooy P N P Chief General Rommel Francisco Marbil, nakipag-ugnayan kami sa Indonesian authorities. At matapos ang pakikipag-ugnayan, opisyal na ipinagkatiwala sa akin ng Indonesian government si Alice Guo upang masiguro ang maayos at agarang pagbabalik niya sa Pilipinas upang harapin ang kanyang mga kaso sa bansa. Pagpatak ng alauna ng umaga, September six, twenty twenty-four, matagumpay nating naibalik sa Pilipinas si Alice Guo. Pagdating natin sa airport, sinunod ang lahat ng proseso ng batas at regular ang kanyang detention bilang bilanggo. Ang kwento ng pagkakahuli kay Alice Guo ay hindi lamang isang balita. Ito ay simbolo ng matatag na determinasyon at mahusay na koordinasyon sa loob ng ating pamahalaan. Patunay na ang mahusay na ginampanan ng D I L G, P N P, D O J, D F A, Bureau of Immigration, N B I, at iba pang mga ahensya ng gobyerno ang kanilang tungkulin. Sapagkat sa huli, palagi mananaig ang hustisya.